Hello, mega love shout sa inyo lahat dyan. Good morning sa lahat. Good morning sa mga viewers ko. Good morning, Team Kapuso. Good morning, everybody. Magandang buhay sa inyo lahat dyan, okay? So, ngayon, ang aking video is regarding sa mag-share lang ko sa magagawa ko ng reaction video para sa isang batang may sakit. Ito tungkol kay Jeric Balahadia na sa video ni Sis April Love Official ng Team Ruel Lipat. Okay? So si Jeric po, kung naalala nyo noon, ay feature ko na ito sa aking vlog, yung may sakit na kailangan ng kidney transplant na almost malaki na siya, 15 years na siya ngayon pero maliit pa rin siya kasi hindi nga lumalaki dahil sa kanyang sakit, okay? So, gusto ko na mag-share nito kasi ngayon is nabigyan na siya may tumulong na sa kanya para maoperahan siya, okay? So guys, siya po yung isang anak ni Irene Balhadia na kaibigan ko, anak po ni Mr. Elpidio at saka ni Sis Irene Balhadia. Okay, so itong batang to nangangailangan talaga ng tulong. So matagal ko nang kilala si Irene noong una, hindi ko masyadong pansin ang kanyang mga request sa aming GC. Pero ako kasi wala akong ibang source, wala akong personal na source income para tulungan siya. Ginagawa ko is pag may panalo ko sa mga raffle o mga lahat dito para sa YT, nagbibigay din ako sa kanya. Siya rin, lahat ng mga pa-entry, lahat ng mga Pinoy Henyo, lahat, basta pa lahat ng mapagkakakitaan is sumasali siya para lang manalo at makatulong sa kanilang gastusin. Kasi po, si Jeric po is continue sa kanyang sakit, continue sa kanyang mga gamot habang di siya naoperahan. So ngayon, naisipan ko, kaysa wala nga akong ibang may tutulong sa kanya, naisipan ko lumapit kay Sir Dong Tigidong na isang ka-Team Kapuso rin, na isang charity vlogger ng Team Ruel Lipat. Ayan, shout out sa inyo dyan sa Team Ruel Lipat, Sir Well, hello sa lahat ng team, especially kay Sis April Love Official, kay Ma'am Percy Official Channel, kay Sir Dong Tigidong, kay J. Franco Channel, ayan, basta lahat ng Team Ruel. Okay, so, kaya iniisip ko lumapit sa kanya. Kaya Salamat Sir Dong at nailapit mo kay Sir Ruel na ngayon is naging successful naman ang ating paglapit kasi ayan, natulungan na nga si Jeric hanggang sa nakapunta na nga ng Raffy Tulfo in Action, okay? So ngayon guys, panoorin muna natin ang video niya, okay? Salamat po.
So, siguro, kasi ang pinaka niyang orientation, Monday.
Thank you po. Yan. Yan. Magandang araw po sa inyo lahat, sa mga nanonood, sa mga supporters po ng Team Ruel Lipat. Nandito na naman po ako muli sa bahay po nila Jeric, ang Batang Kidney Warrior po. At ngayon pong araw na ito ay meron tayong magandang balita at may ihahatid na mga magandang balita po sa kanila. Sa ngayon po, meron na po tayong pera na maipapahiram po sa kanila para po sa pagpapa-opera ni Jeric. Ito po ay show money na kailangan po nila, 200,000. Meron pong taong nagmagandang loob na mapahiram po sila ng pera. Ngayon po, dadala na po namin ito para po may deposit na rin po nila sa bangko at magkaroon na po ng proseso ang operation ni Jerry. Nagpapasalamat po ako sa taong napakabuti po ng puso niya. Kahit po pahiram lang kasi syempre, di ba, ang hirap po eh. Wala naman pong magpapahiram ng 200,000 sa atin. Hindi po nila alam kung saan po sila kukuha ng pera para magkaroon po ng show money. Ngayon, meron pong tao na palihim na tumutulong. Ngayon, ito po yung pera. First time ko lang kung makahawak ng ganito kalaking pera. Ito po yung pera. Ayan. 200,000 po ito. Hindi po kasi siya ayaw po niyang magpakilala. Gusto niya lang po na kahit po pahiram lang, gusto po niyang matulungan si Jeric na mapaoperahan na po. Kasi lagi po siyang nanonood sa live po ni Sir Ruel. Tapos, yun, nag-PM po siya sa akin. Tinanong niya po kung ano po yung kailangan Jeric para mapaoperahan. Hindi man po ito binigay, pero malaking tulong pa rin po ito sa kanila. Ito po yung pera, 200,000. Maraming maraming salamat po para sa taong nagpahiram nito.
Hindi lang tanggalin.
Maraming salamat po. Yan po. 100,000 po yan. Ay, hindi ko na tatanggalin. Pero bilangin niyo pa rin po. Ay, hindi na.
Doon sa bangko na natin.
Doon lang sa bangko. Sa bangko. Tapos ito po. Ayan, Jerry.
Sama natin ngayon sila mag-deposit.
Masaya kami na ano, meron pong taong nagpahiram sa atin ito. Kasi ang hirap ding buuin yan. Matatagalan pa tayo kung maghihintay tayo, matatagalan talaga. Buti na lang po meron pong taong nagpahiram niyan. Tapos, pwede na po natin i-deposit ngayon. Sasamahan po namin sila. Hihintay na lang din po natin kung kailan po ma-opera si Jeric. At kami pong lahat kasama na po ng Team Ruel Lipat. Maraming salamat po pala kay Sir Ruel Lipat kasi si Sir Ruel Lipat din naman po yung dahilan kung bakit po kami nakilala nung nagpahiram niya. Nanonood po kasi siya ng live. Tapos, yun po, mag-PM lang po siya sa akin. Yan po si Ruel, ano po, <laughs> alam, meron pong tumulong sa akin, Jerry. Alam na rin naman po ni Sir Ruel kasi nabanggit ko na po yan sa kanya. Ano na lang po natin na sana matulungan pa rin po ng Team Ruel Lipat. At sa mga makakapanood po nito, hindi lang naman po kasi ayan ang kailangan ni Jerry. Sana po meron pa pong Tumulong sa kanila sa iba pa pong gastusin ni Jeric kasi sigurado po na marami po silang pangangailangan. Kasi meron po si Jeric na weekly po na pinagkakagastusan po na para sa dugo niya po yun. Ngayon, wala pa po silang budget para doon. Kaya sana po marami pa pong tumulong sa kanila at hintayin na lang po natin na sana po, pag-pray natin lahat na maging successful po yung operation ni Jeric. Pagdadasal po namin si Jeric, lalo-lalo na po ang Team Ruel Lipat, na sana maging successful po yung operation niya. Maraming salamat po ulit. Pupunta po kami ngayon sa bangko para po i-deposit na po yan sa bank at maipakita na po yan sa hospital. Ayan po kasi yung pinaka-requirements para po maopera po si Jeric. Yan po, magpasalamat kayo dun sa tao na yun. Hindi ko po kasi sinasabi sa kanila kasi ayaw rin po kasi magpakilala.
Ayaw niyo.
Magpa-thank you na lang po kayo dun sa nagpahiram niyan.
Ako po ang tatay ni Jeric. Lubos po ako nagpapasalamat sa taong nagtiwala po sa amin at gustong tumulong na upang opera ng aming anak sa talaga sa pagkakataon ito po, talagang ito po ang kailangan namin upang makapag-umpisa po kami ng proseso sa unang hakbang namin para sa pagpapatransplant na kailangan po requirements namin, may 200,000 na show money na talagang problema namin na matagal na. Ngayon po, sa magandang kalooban po ng peram sa amin, ito po natupad ng aming hinihiling na magkaroon ng show money para makompleto ang requirements namin. Yung maraming maraming salamat po sa taong nagpahiram sa amin, kung sino man po siya, na si Ma'am April po, nakakaalam po sino. Kay Ma'am April, kay Sir Roland, maraming salamat at sa buong grupo ng ni Sir Ruel Lipat. Salamat po.
Jeric, anong nararamdaman mo? Maoperahan ka na. Masaya ka ba? Yan, masaya kami, masaya ako, masaya si Sir Ruel para sa'yo kasi maoperahan ka na, hinihintay namin na lumakas ka ulit.
Pumayat na si Jerry.
Na wala ka ng sakit. Sana gumaling ka. At kung mayroon man pong problema, dito lang po ang Team Ruel Lipat, Sir Ruel Lipat, para sumuporta pa rin po sa inyo. Yan. Maraming salamat po ulit talaga dun sa nagpahiram ng pera. Hindi ko po akalain na meron pong tao magtitiwala sa akin at sa kanila po na magpahiram po ng ganyang kalaking halaga. Nakakatakot na <laughs> malaki. Maraming salamat po talaga. God bless you more po. At sana po huwag po kayong magsawa kung meron pa po man na kagaya ni Jeric. Sana po matulungan niyo rin po ulit. Maraming salamat po ulit.
So ayan guys, ayon sa video ni Sis April Love Official, ayan, natulungan na si Sis Jerry, may nagbigay na ng malaking halaga para maoperan siya. Yung magandang loob na tumulong sa kanila, nagtiwala ng 200K. Yan, kasi yun na po yung kailangan ni Jerry, nila Irene, nila Mr. Balaja para maoperan si Jerry kasi yun ang deposit sa National Kidney Transplant Institute. Nangangailangan 200,000 para maoperan siya. So ayan, so ngayon, salamat sa lahat ng tulong niyo lahat, Sir Ruel, kay Ma'am April Love Official, kay Ma'am Percy, kay Sir Dong, talaga na masipag na vlogger, na charity vlogger, okay? So, salamat sa inyo lahat kasi yun nga, yun pala, pag gusto mo talagang tumulong, na, kahit wala kang source, ay pwede naman pala, basta subukan mo lang, huwag kang mawalan ng pag-asa, basta humanap lang tayo ng taong karapat-dapat, taong malalapitan na natin na makatulong sa ibang tao na kagaya nila Irene na walang-wala talaga. Eh, yung kanyang tatay kasi, tatay ni Jeric is na may trabaho, pero yun nga, kasi nga dahil sa sakit ni Jeric, yeah, minsan wala, hindi pumapasok, kasi nga naging driver din sa pag dinadala si Jeric sa ospital, at saka yung pa, yung isa, ano pa, ibang ano pa, yun ang hanap buhay niya. Tapos may iba pa silang anak, dalawa yata, dalawa pang kapatid pa ni Jeric. So ayan guys, kung sino man ang may magandang puso dyan na gusto mo tumulong, pabuti lang sa akin, PM nyo lang ko para matulong sa kanya. Kasi po si Jeric, sa ngayon po, ang kanyang gamot ay iniinom para malaman nyo is 26 na klase ng gamot. 20, 26 lahat po. Ininom niya para sa sakit niya, para sa sarili niya. So, nagpapasalamat ako kay unang-una kay Lord, ayan, kasi binigyan niya ako ng chance na tumulong sa ibang tao na hindi ko naman kaano-ano, basta tumulong ako. Salamat po God kasi nga naging source ako ng kanilang ang pag-asa nila Irene at ni Jeric na mapera siya, ni matumulong. From the start po, para sa inyong kaalaman, si Sir Will na ang tumulong sa kanyang mga pangangailangan, kahit yung sa gamot, sa transportation, papunta kay Sir Raffy Tulfo, at lahat ng kahit bigas na bibigay ang Team Ruel Lipat. Kaya salamat po, Sir Ruel Lipat, at talaga napakabuti niyo po. Talaga tumutulong kayo sa mga nangangailangan, okay? So, yan po guys, yun lang po ang aking reaction video sa kay Sis April Love Official. Sana suportahan niyo ang kanyang channel na siya po is charity vlogger na kasama nila Sir Dong, yan. So, shout out sa inyo dyan, saludo ko sa inyo na tumutulong talaga mga charity vlogger. Okay, so salamat po. Paki-share and subscribe po sa ibang mga hindi pa nakaka-subscribe sa aking channel. Ayan, para tsaka bell on niyo po para maging updated kayo sa aking mga susunod na vlog. Thank you so much guys for watching my vlog today. Sana na gustuhan niyo, sana kung gusto niyo tumulong po, magpaabot ng tulong kahit ano man, kasi si Jeric po is until now, mga 3 months pa yata na bago po siya magpera kasi schedule pa po. So salamat do sa kanya sponsor, kung sino ka man ma'am, sir, saludo po ako sa inyo, napakabuti nyo. Basta napapalain pa kayo ng ni Lord, ng ika nga, bless po kayo ng maraming maraming blessings, ika nga siksik digdig at umaapaw, okay? So good luck sa operasyon mo, Jeric, sa pagdadasal ka namin at sana maging successful ang iyong operasyon. Sana makita na ni Sir Raffy ang iyong kalagayan kasi mabalik pa nga kayo doon. So, yan. So, God bless us all. Salamat po sa lahat. Bye-bye. Team Kapuso, bye-bye. Sa lahat ng teams yan. Salamat sa inyong lahat. Okay? Bye!